Good morning, guys. Ito na naman po ang lola niyo na nagsasabi ng magandang umaga po sa inyong lahat. Ang cute, ano? <laughs> Ang cute lang ng pagkakasabi. Parang lalamigin ako, ah. Papunta ako ng Pack and Save, eh. Babas lang ako. Bibili ako ng ano eh, ng isda. Wala kaming ulam. Walang sasakyan kaya magbabas lang. Wala akong driver. May sakit ang aking driver. <laughs> Driver talaga ang yayamanin, ha? May driver. Partner ko yun. Eh, hindi ako marunong mag-drive eh. Kaya kailangan ko mag-bus. Ang ganda ng init lang ngayon, guys. Yan. Ang linaw ng kapaligiran. Pati ang mukha ko, ang linaw. <laughs> Nakatulog eh. Hindi haggard. Tawid, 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 tawid. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. <laughs> Kaliwa pala. Mali ako. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Ay, kailangan ko lang maging happy everyday. Happy, happy lang. Kahit may problema, happy lang. Kasi hindi naman masosolve ang problema sa kakasimangot mo, sa kakaisip mo. Kaya ang nangyari, be happy lang at gumawa ka ng paraan para masolve mo ang problema. Tama ba ako? Tama ba yung sabi ko? Ang ganda ng langit to. Ganda.
Ay, against the light. Against the sun. Tawid na uli. Whew. Nagmamadali ako kasi para makabalik agad. Pero malamig ah. Malamig na malamig. Ang ganda oh. Ang ganda ng ano panahon. Pero hingal ang lola. Hingal na hingal. Umuusok ang aking bibig dahil sa lamig. Daming hamog dun, oh. Sa bundok. Sana may bus agad para makabalik agad. Whew. Ang ganda. Ang ganda lang ng langit. Whew. Ganda.
Whew, kapagod. Sana may bus agad. Hindi pa pati ako nag-aalmusal. Ngayon maganda mag-walking kasi mainit. Nakalimutan yung sasabihin eh. Maganda ang weather. May bus na ba? Ah, wala pa. Naku, 20 minutes pa. 20 minutes. Sige. 8 o'clock pa lang naman. Ito, 20 minutes pa ang bus. Mag-video muna ako. Dito ang health center ng Stokes Valley. Dito pala yun. What? Has now relocated where? Close na pala yan. Medical center. Close na. Kunan ko nga yung araw.
19 minutes. Dito muna ako. Lakad-lakad muna. Pagpainit. Dahil 19 minutes pa. 18 minutes. Sandali lang yan. Tingnan nyo guys yung puno, oh. Kalbo talaga siya. Chinese food. Fangwa daw, Fungwa. Fungwa takeaways. Ganito talaga dito guys. Nako, wala kang makikita talagang gumagala. Wala man lang makitang nakatambay. Napaka-bored. Nasanay kasi ako sa Pilipinas, sa Makati. Diyos me, 24 hours ang tao sa may ano. Kasi may mga 24 hours shop doon. Mga cafe, mga bar. Ay, doon ako nakatira dati. Nasanay ako, nako. Mga tao doon hindi natutulog. Kahit yung ano dito, yung rose na kalbo rin. Ano ba yun? <laughs> Ayan, no. Pero ano na siya, nagdadahon na siya. Namumunga pala rose dito. Ayan, no. May bunga siya. Huh? Weird. May bunga talaga, oh. Weird. Namumunga siya.
May dala akong backpack kasi diyan ko ilalagay yung pinamili ko para hindi ako magbibitbit. Ang hirap magbitbit eh. Sakit sa kamay. Kaya ang lola naka-backpack. Parang si Dora. Dora the Explorer. Ayan. Pero nagugutom na ako eh. Pika-pika na lang mamaya doon. May aso doon, oh. May aso rin ako sa Pilipinas eh. Labrador. Malaki na rin. Ay, nako. Bus, bus, bus coming. Ay, not coming. Mali ako. Saan ba yung way na yan? Papunta ba yan dun sa ano, sa bundok? Ah, papunta yan dun sa ano. Ah, saan nga ba yun? Sa temple ng mga ano, ng mga Thailander. May temple dyan sa may bundok na yan eh.
Kaloka. Sa Monday, papasok na uli ako. Pwede na namang iiwan si Armando eh. Kaya lang, ang problema lang kasi nakakalimutan niya yung mga bagay-bagay. Kaya mag-aano lang ako ng message note sa bahay. Yung lagi niyang mababasa. Para hindi niya nakakalimutan. Para akong nagbe-vape ah. Umuusok ang bibig ko. Ang wrinkles ng lola. Guys, hanggang dito na lang po. Pwede po, paki-like naman po. Comment po. At paki-click na rin po ang notification bell po para updated po kayo sa aking munting vlog. At paki-subscribe naman po, please. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa nagtitiwala sa aking vlog at nanonood. Salamat. God bless po sa inyong lahat. Magpainit na nga ako. Yun, 11 minutes na lang. <coughs> Ay, bless you. Nabahing pa ang lola.